Kuryente.
Waray kuryente?
Waray.
Tigda la waray mandar? Do, naredondo.
Nari. Burn out good.
Okay, burn out good. No, ano? Kay ilugar ko din usa. Diferensya.
Naparong yan. Naandar, baga waray kuryente.
Shit.
Waray kuryente dyan. Bagong battery niya, no?
May short ada ini. Sunog man ang fuse. Sunog ang fuse, oh.
Oh, nasunog bala ito.
Nakon, iya kon.
Waray ada umabot. Umabot siguro didi, amo nga nasunog.
Kaya nakain naman niya.
Pero nakadi man hiya didi. Eh, kung kumadi didi, masi-short daw.
Saan ka nito kung saan?
Napasok, puro manggula ko.
Napaso. Ay, man napaso. 12.61.
Pakulop baga parang eh. Mapasok-pasok ako kulop.
Diin mapasok?
Ini gilid.
Dida.
Puro gilid.
Dinhi, ini, ini. Uy.
Palibot.
May short ada. Kay pumutok ang fuse, sunog ang fuse. Di man yung laptang yan eh. Waray.
Kung ito kulop, yung baribado na ng gayat eh. Kuryente daw ko nito.
Di man ibaribadan.
Kinuha na, iya gyapon niya nagkinuha, no, iya gyapon niya madali. Suga ko dito.
Riga, madali suga.
Mga kuha niya, kailangan kadugayan, sing gamit eh. Namaso, tapos nakaparungan na.
Okay. Palitan ta fuse. Apil fuse case, ha?
So ayun guys, itong fuse case niya, pulo ng carbon o corrosion. Tapos may mga kurkalawang. So uminit daw to. So possible dito nag-loose. Tapos ayan, nasira yung fuse niya. So titingnan ko lang kung short circuit ba to or nag-loose lang to dito kaya uminit yung linya. So mas maganda siguro magpalit ng fuse case. So ayan guys, papalitan muna ng fuse at saka fuse case kasi yung fuse case niya is sunog. May mga sign ng sunog tapos corroded. Tapos subukan natin kung uminit pa rin yung linya niya. Tapos paandarin natin. Kasi ang sabi nito, umiinit daw yung linya nito. So ngayon, papalit muna tayo ng fuse at saka fuse case. Kasi ito nga, oh. Sunog yung fuse. Ayan guys, habang naghahanap pa ng fuse case, so nilagyan ko dito ng dalawang hibla ng wire. Tapos subukan kong i-on kung iinit ba to, yung linya na to. Yan, nauna. So yan, hawakan ko guys. So wala naman siyang init. So ibig sabihin wala siyang short. So yung sabi niya na umiinit daw to, possible dahil loose. Subukan ko paandarin. Kapahin ko ulit. So hindi naman uminit yung linya. Ibig sabihin walang short. Paandarin.
Iyay. Malakas yung minor. So, ayan guys, ayan guys, balik tayo dito. Malakas ang minor. Bukan natin paandarin. Start. Ayan. Lakas. May mali dito, guys. So dito, goods na to. Ayan. Kailangan lang natin ng fuse case para safe to dito. Habang nag-aayos tayo. So kailangan pang tingnan kung bakit malakas yung idle niya or yung minor. So hintayin pa natin yung fuse na naghahanap pa, bibili. Fuse at saka fuse case. <coughs> Matigas yung throttle cable. Kaya siya nag-wild kanina. Kasi nakaganyan, nakapiga. Pero wala siyang minor. Yan. Ayaw siya umandar pag naka-close. Oh. Kaya applyan ng ano. Tapos, ayan. Tapos pag i-cross throttle mo, patay. Ayan. So yan yung kailangan i-correct. Ito na yung bagong fuse. So ikakabit ko na to. Ayan. Pag i-close throttle ya, matiga pa gud an throttle. Pag i-close throttle, oh, gin-angatan ko man la iton throttle kay matiga man. Angatan gamay. Pag i-close throttle ya, parong. So, waray minor. Diferensyado na ESC ini. Ay.
Pag overhaul, amo nini matiganan kuan. Throttle. Ah, matig-an man nimo. Diri na pagod among bolt diri may kuan TPS. O ISC. Hindi ko man naparungan.
Sino pala?
Andar na dyan.
Naandar na.
Andar na, waray la minor.
Adjustan la.
Ambot ko nagana pa ini.
Ano siya? Minor.
Idle speed controller, amo yana control na minor. Tana kung nagana pa ini.
Ano na dyan? May minor ba ito dyan?
Yung pagkuan ko, waray naman tawag kon.
Tikang ko na pagkuan, waray na ko na minor.
Amo namaso na, nasunog niya wire.
Ha?
Nasusunog. Awa mo yung kuryente.
Wala na.
Go, ipatuno sa dito nagsaril.
Mo pa ipatun akon. Patula mo ikaw ang butang. So, para na, sulod na.
Hindi ko tunawad ang kuryente. Hindi pa ito overhaul.
Ini, nawarag kuryente kay minit ang linya, may nag-loose na wire. Tapos ang throttle at hinikuan. Tiga ang throttle.
Da, testingan ta kung magkaada na ba ini minor. Guys, nilinis ko na yung throttle body, tapos yung fuel injector. So, ganun pa rin. Wala siyang minor. So, ito yung last option ko, guys. Ayan, nilagyan ko siya ng straw ng juice. Ayan. So, ayan. 6 mm yung taas niya. So, ganito lang yung technique ko para magkaroon siya ng minor. Kasi yun nga, walang minor, mamamatay ka agad pag hindi naka-open yung throttle. So, ayan. Tapos subukan ko. Kakabit ko muna. Tapos subukan. So, ayan guys, matigas lang talaga yung throttle niya. Pero yung valve niya, okay naman. Yung dyan sa valve niya, kinabitan ng throttle cable ay okay naman. Pero pag nakakabit na yung throttle cable, matigas na. So ayan, subukan natin i-start. Ang main nating issue ngayon is ay yung minor. Kanina ayaw umandar. So wiring yung problema. So ngayon minor. Start. So ayan guys. Start na siya. Tingnan natin kung hindi mamamatay agad. So goods na. So yun lang yung technique guys. Lagyan ng straw. Straw ng juice. Yan, may minor na. Hindi na namamatay. Ayos na to. Kabit na lang ng mga cover. Goods.